What's up, mga mananap? So, magandang araw ulit sa inyo. Pasensya na no, mga idol, dahil one month tayong hindi nakapag-upload sa ating YouTube channel. So anyway, nandito tayo ngayon sa ano, sa may Malandag dahil bumili tayo ng pagkain ng manok natin tsaka yung baboy. So may bago tayo ngayong almost 3 months natin ginagamit yung pinakilala niya no ng pangmalakasan natin ano dito, assistant ni Madam sa page. May binigay siya sa amin na yung GMP 4 pang breeder, mga idol, maganda. Tapos ngayon sa baboy naman, mga idol, dahil hindi ako expert doon, natanong ko siya kung ano yung ino-offer niya sa amin, yung grower. Ano yan? Ano yan, ter? Ano yan, ter?
Premium.
Ah, ito yung premium pang grower, no?
May clean plus energy.
Ano yung purpose, ana? Pang build up sa muscle, ganon.
Pwede siya sa init, lamig.
Init, lamig, ano eh. Pwede na. <laughs> Ay, mga idol, nahihiya yung ano, nahihiya yung ating ano, nahihiya yung ating <laughs> pangmalakas ang assistant, mga idol. Anyway, sa mga taga Malandag ha, along Barangay Miasong, Alkikan, Atlae, mga idol, at Murok, mga taga bundok dyan, na follower ng Siamuda, ng Mananap TV, mga idol, dito ka bumili kay ano, kay Ma'am Kasipling na store. So along the highway lang po yan siya. Before kayo makakarating ng sentro ng Malandag, madadaanan nyo na po dito. Kompleto dito, ter, di ba?
Oh.
May gamot, gamot pang baboy, gamot pang manok, patuka ng manok, pakain ng baboy, vitamina. Basta kompleto dito. Bakuna, meron, di ba, ter? Oh, bakuna, kompleto.
Pang vaccine.
Pang vaccine, meron po dito. Pagkain ng aso, meron din po. Kompleto sila dito, mga idol.
Kompleto.
Lahat ng produkto ng pang pets dito, andito. Sa, anong pangalan ng store naman?
Agribit Supply.
Ha?
Kasipling Agribit Supply.
Dito lang po yan matatagpuan, mga idol, sa Kasipling Agrivit Supply. So, kompleto yung mga idol. Kung gusto niyo naman ng pangulam, meron din doon sa kabila. Oh. Yan. Manok, baboy, meron sila dyan, mga idol. Hindi lang feeds. Ano? Tapos kung mga may mga katanungan kayo, pag pupunta kayo dito, lapit kayo dito. <laughs> Lapit kayo sa kanya. Diyan kayo magtanong sa kanya, mga idol. Kasi yung sa amin, yung baboy namin, sa kanya ako nagtatanong kasi hindi ako eksperto <laughs> sa baboy namin eh. So yun pala, may mali nga kami proseso pala doon sa baboy namin. <laughs> Kaya sabi niya, pag mali daw yung proseso doon, liliit daw yung baboy. So para hindi naman kahit papaano, pero mayroong isang naapektuhan, no? May isa. May isa naapektuhan. Lumiit bitaw, ter. Maliit.
Unsa man to, ter?
Sa
Nalakbangan.
Lahion lang siya. Kimi siya magkaon, ter ba? Kanang hinay siya mukaon, di siya muhabhab.
Sumayo to. Purga, purgado man.
Porkado ng baboy.
Oh, pero
Napurga, ma'am.
Ha?
Inject yung gamit.
Dili.
Hindi.
Mas gwapo man god kung halimbawa baktin daghan sila pan gid inject.
Ah.
Inject.
Inject no?
Okay, kung halimbawa powder man god, hindi tanan to sila sigurado nga magkaon.
Yung tanan ba is katong isa mabiyahe na isa.
Ang inject isa-isa gid ba?
Tagpilang inject purga?
Tag lang ang ml.
Magpurga ta? Last week lang man ta nagpurga.
Di katapusan ta magpurga.
After one month pa, after one month.
Gani, di ba Monday man na?
After one month. Asa, ano lang, yun pala mga idol. Mali din pala, no? At least, di ba kahit pa paano? At least, di ba?
Hinay siya mag kanang hinay siya magkaon.
<laughs>
Nya siya lang ang yagpis og lawas.
Mas gwapo gid isa-isa gid, isa-isa gid.
Saka inject na lang siya.
Di siya mabhag magkaon ba, yagpis yung lawas.
Na behind siya.
Layo. Mo
Oh, na behind siya ba
Na behind siya
nabiyaan siya.
kay wala siya
sa yang kauban.
Tapos mga idol, dito kayo bumili ng patuka ng mga alaga niyo, pakain ng mga alaga niyo.
kaon tarong.
Mura dito mga idol.
Behind siya ba? Na behind siya ba?
Promise, mura dito.
Nya di ka kuan kung ito ka.
Kay kung magpurga ka kung powder ang kusog magkaon sa purga.
Oh, ma-behind siya ba pag katong gwapo
Behind siya.
Behind siya, gamay iyang lawas
inject na lang.
Oo, kay
ba.
Inject.
isa-isa gid sila ba?
Inject na lang para
Pati sa vitamins, ang gwapo gwapo inject.
Inject nyo.
kay tanan dili siya wala ma-behind ba?
Kay maisa-isa mo sila ba?
Wala gyud ma-behind sa iya pag magpurga og vitamins.
Sa katapusan na lang ta magpurga eh.
Kato na behind to siya ba?
Pila ka kilo na?
Oter, shout out ter.
Shut up.
Oh, shout out ter. Ay, tanaw mo sa The Mananap TV pag subscribe dito ay upload ako ni.
Lima.
Pati sa The Mananap TV yung Facebook page ha.
Lima?
Tanaw dito.
Lima ka three, lima ka.
Okay mga idol. Ay, huwag niyo kakalimutan kung taga dito lang kayo sa may Malandag. From Miasong down dito sa Malandag, dito kayo bumili sa Kasipling Agrivet Supply. Napakamura na kanilang mga ano dito, mga produkto mga idol. Tapos, mga gwapo dito mga idol, <laughs> yung mga tagabantay. Oh, approachable oh. Yung kanilang frontliner <laughs> si Jeter. Nakatayo si Jeter. <laughs> Ay, si Jeter. Ha? Oh, so yun mga idol kamanap, so huwag niyo kalimutan na. Maraming salamat po. Thank you for following and subscribe sa ating YouTube channel mga idol. Thank you po.